Ayan mga kababayan, no? Saglit lang, mayroon na tayong uh, first con...
Naka-live, saan ba naka-live dito doon?
Ha?
Dito. Pwede ba shout out?
Oo ba? Dito ka sir, halika, upo ka muna rito. So mag-shoutout. Ayan mga kababayan, no? May dumating na. Upo ka.
Yeah, shout out ko na sa Boss Mel. Oh. Congratulations, Boss Mel. Ngayon, undawin na kami sa grand opening mo sa Pasig.
Yun, shoutout.
Kita-kits din doon.
Shoutout kay Boss Mel.
Ito, nakahabol pa ako. Napanood ko sa live eh. Buti, malapit-lapit lang ako.
Anong... Taga saan kayo, sir?
Bacoor.
Ah, Bacoor. Saan napunta mo ngayon?
Ah, pa ano, pa Pasig. Grand opening ng Boss Mel Custom Seats.
Shoutout mo yung mga tropa natin.
O, shout out dyan sa B M R C ha. O yan. Nanalo na ako ha. Ito ba yun, boss? O, ito.
Oo. Eh.
O.
<laughs> Pero take, pero take note mga kababayan ha, ang Shipa Philippine ay hindi po iyan sponsor ng Shipa Philippine.
Salamat.
Kumbaga, nasubukan ko to, na-try ko to. Kaya ito'y gusto kong i-share sa ating mga kababayan na rider dahil alam ko pag Shipa Philippine ang gamit nila, safety sila.
<laughs> Yun, nasubukan.
No? Kaya ito ay sariling expenses ng Team Daddy Frankie. Ayan.
Sa Nerf ba yun? Sa Nerf ba ba to?
Ha?
Nerf na ano?
Si ano nakakaalam yun? Sa?
Nerf, ano ba? Mga part ba yun?
Part?
Oo, sa Nerf. Hindi ba yun?
Hindi.
Sa ano po?
Sipa, di ba?
Part ng mga motor din? O gulong lang talaga?
Ah, ano sila po? Talagang gulong sa tire.
Gulong lang.
Tube sa tire.
O kasi binab binablog nila di mga ano, mga cash rider, di ba?
Oo. Ano pala pangalan ni sir?
Ah, Raymond Salonia. Ang vlog ko ay Motoblad T V.
Motoblog. Shoutout sa ano, uh, ulit?
Ah, Motoblad.
Motoblog T V. Ayan. Sino kasama niyo, sir?
Ano ko? Asawa ko.
Ah, okay. Sige.
Papunta kami ngayon dun. Kahit na ulan, pinagaan ko na para makahabol.
Ah, sige. Dito ka, Sam. Eh, ano mo to? Ibigay mo yan kay ano? Kay Rob. So, paano?
Um, may katanungan kami, siyempre, sir.
O sige.
<laughs>
<laughs> Dapat naka-ano ka.
Kapalo.
Nakapalo na.
Subscribe, okay? Naka-follow, subscribe.
Ano yung tanong natin kay sir? Asan na yung tanong mo?
Ayun, ayun. May ano kami, anim na katanungan, dapat may isa masagutan. May thrill pa rin eh, na? Oo, uh, uh, yun, shout out sa Shipa Philippines. So, maraming maraming salamat po kay Daddy Frankie.
Ayun.
Dahil marami siyang natutulungan na kapwa natin riders.
Yun, sana masagot natin itong mga tanong nila, sir.
Asan nakalagay yung tanong natin, bro? Ha? Andyan? Kahit isa lang masagot mo, bro.
Marami ba yan?
Hindi. Ayan, may tanong ako sa iyo eh. So, ayan mga kababayan, ha, unang rider na nakarating dito sa area natin.
Uy, akala ko last na ako.
Sana pala rin. Ayan.
Yun nga eh.
Ah, uh, magbanggit ka ng tatlong video sa upload ni Daddy Frankie.
Tama.
Ang video na napanood mo.
Sa Sipa lang ako nakaano eh.
Ah, Shipa.
Oo.
Ano siya ng Shipa? Yung video namin.
Ano, sa Sipa lang ako naka, ano eh, nakapaano eh.
Uh, pero nakapalo ka naman kay Daddy Frankie.
Lahat nakasubscribe ka kay Daddy Frankie. Yung misis, nakasubscribe.
Check mo, bro. Mapa YouTube, mapa page, Daddy Frankie pa rin.
Yan. Double D. Nakapalo, nakapalo, nakapalo si Dad.
Ah, nakapalo siya. Wow, very good.
Pero I think, ano, siguro madalang lang siya nakapalo.
Mm. Ayun mga kababayan, nakapalo si Kuya. Ano pangalan ulit, sir?
Ah, uh, ano lang, vlog na lang, sa motovlog na lang.
Sam?
Moto, motovlog. Sa, sa
Motovlog.
Sam, Sam, Sam ka rin?
page na lang, sa page.
Patakaya pala kita.
Oh, pangalan. Sam din pangalan niya eh.
Ano lang, ano, sa, ano lang, para,
So, ayan mga kababayan, isang uh, first rider na nakarating dito at nakita natin na pudpud na yung kanyang gulong. Ayan. So, nakapalo siya. So, bibigay na natin ito. God bless sa'yo, bro.
yun. Thank you, Marco, maganda sa kalsada to.
Ayan.
Safe to sa kalsada.
<laughs> Ayun. Maraming maraming salamat po.
Sana nakapanood dyan. Try nyo to para masubukan nyo kung gaano kakapit sa mga ulan o kaya mga mga madulas na ano, safety to sa para sa mga grab din ako eh. Sakto to pang araw-araw ko.
Ah, ah. Okay. Ingat sa pag-drive uh, parate.
Thank you, thank you.
Ayan. Thank you so much.
Thank you.
Ayan. <laughs>
Mar mar sana marami pang ma, ano yung Shipa Philippines, marami pang rider matutulungan. Kahit anong rider ba yan para safety sa, sa inyo.
Ayan. Maraming maraming salamat po. Ingat sa pagbabiyahe, bro.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat. Ayan. <laughs> Oh.
Thank you, thank you. Ayun, miss this ito yun.
Yun. So, bigyan ka na ng sticker from Daddy Frankie.
Oo, para sa inyo. Sa inyo.
Uh, sa Jersey.
Yun.
Ayun.
Thank you, thank you.
Shipa, mabuhay ka. Baka naman.
Ano ba ito?
<laughs>
Pang part to? Palikod ba to?
Pwede rin pa.
Shout out mga kababayan.
Oo. Thank you, thank you.
Ayan. Ayan, mayroon na tayo na kuhang isa mga kababayan.
Thank you, thank you.
Lima pa, lima pa. Salamat bro, ingat.
Thank you.
Thank you ma'am. Ingat kayo.
Ingat po.
Paruhinog family, shout out.
Shout out sa Boss Mel. Yan, Boss Mel, baka naman.
Yun.
Mga grand, grand, ano, grand opening.
Ah.
Grand opening ng Pasig.
Umuulan, wala kayong kapote.
Wala na, wala na yun.
Kaya, sige, ingat.
Thank you, thank you.
Okay.
Ingat kayo.
Bye-bye. Ayan, napakaswerte ng first lucky winner natin, mga kababayan. Ayan.
Ayun.
Ano po ako, nanonood po ako ng live niyo.
Nanonood pa kayo ng live?
Opo.
Anong meron sa live?
Ano po? Namimigay po ng gulong.
Ayun.
Eh,
Sige, sir. Ano pangalan? Halika rito, sir.
dito ka, sir.
Ayan, may, may pangalawang uh, contestant tayong dumating, mga kababayan. Shoutout ka muna dito.
Shoutout po sa inyo.
Tanggal mo yung helmet mo, sir. Okay lang. Dito ka. Iyo, puka. Shoutout ka muna. <laughs>
Shoutout po sa lahat, pati po sa mga M C Rider na katulad ko.
Yun. Shoutout sa mga M C Rider. Ayan, ito, kapatid natin nandito. <coughs> Check mo, bro, nakapalo ba yan?
Check, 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 check.
Opo.
Nakasubscribe ba?
Opo.
Saan ka nanonood?
Sa live po.
Sa, sa, ano, regular, Facebook o
Sa YouTube o page?
Opo, Facebook po.
YouTube?
Sa page.
Facebook, alright.
Sa page. Okay.
Magaling ka sa sagot, Dads.
<laughs> Asan na yung tanong natin, bro?
Sasagot niya. <laughs> Sasagot niya lahat. Check ko muna, sir. Kung ano. Dito tayo, sir. Para kita tayo.
Dito tayo para nakikita ka.
Um, alright, following na siya, no?
Okay.
Dito ka lang, sir. Sa gitna.
Sir, dito ka lang. Ah, konting tanong lang to. Ah, ha?
Uli na, uli natin to, Dads. Ipakarga natin sa van.
<laughs> Ah, okay. Sir, magbigay ka lang ng isang pangalan na nakatira sa shelter ni Daddy Frankie.
Hindi talaga sir.
Sino, sino, sino? Kahit isa lang.
Na-rescue ni Daddy Frankie.
Oh, sino yung mga nasa shelter na alaga ng Team Daddy Frankie? Shoutout sa inyo lahat yan.
Wala po akong maanong pangalan po.
Wala kang alam. Okay. Isang video lang na napanood mo sa Team Daddy Frankie. Ano yung mga videos na napanood mo kay Daddy Frankie?
Ah, yung namimigay lang sir ng ano eh. Hindi ko po matandaan na yung iba eh. <laughs>
Isa pa, sige. Magbigay ka ng uh, isang pangalan ng ka-team ni Daddy Frankie.
Si, sino ba?
Ay, huwag kang kabahan, tay. Hindi kami masama tao, kami mga kaibigan.
Hindi ko na rin, hindi pa ako nakakaano, sir.
New followers lang to.
<laughs> Opo, new followers pa.
Oh, pero okay lang yan. Ah, walang problema. Nag-effort yan. Sticker lang bibigay natin.
Ay, thank you po. <laughs>
<laughs> Joke lang yan. Joke lang yan. Kahit anong mangyari mga kababayan, basta nag-effort, sinabi kong ibibigay ko sa inyo, ibibigay ko sa inyo.
Okay lang, sir. Yun, no?
Kaya, pangalan mo ulit, sir?
Thank you, sir. Thank you po rin. Anjo po.
Anjo, ayan. Mga kababayan, inuulit ko, uh, itong Shipa Tires po ay hindi po sponsor ng Shipa Philippines.
New follower lang kasi ako, sir.
Mga kababayan, ito gamit ng aking mga empleyado. Nakita ko matatag, matibay at affordable. Kaya ito sinasuggest ko sa inyo sa mga kapwa ko rider. Kaya, yan, salamat po, salamat. Ingat ka lagi, bro.
Thank you, sir. Thank you po.
Yan, God bless.
Magamit ko to, sir, sa pagbiyahe po.
Oh, yeah.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Thank you, sir.
Ingat ka, ha. Ayan, mga kababayan, meron pang apat. Kaya, sugod na.
Thank you po, sir.
Namimigay ng gulong. Bakit kalbo na ba yung gulong mo? Yung likod. O, sige, halika rito. Dito ka para makita ka nila.
May saktong-sakto. Dito ka. Deliver pa po ako.
Ah, may, may, may i-deliver ka pa.
Apo, kami dito.
Ah, sige. Shoutout mo na lang yung family mo.
Shout out! Shout out sa Ugalde family. Dito ako ngayon C five kay Daddy Frankie.
<laughs> Yan mga kababayan. Ah, ayon sa kanya, nanonood siya pero naka-duty siya, may i-deliver pa siya pagkain. Kaya kaya hindi na natin na patatagalin. May tanong lang, followers ka ba ni Daddy Frankie?
Opo.
Nanonood ka ba sa mga videos niya?
Opo.
Ano pangalan ng paboritong asawa ni Daddy Frankie?
Di bali, ito po kasi Daddy Frankie is, ano, ah, uh, inano po siya ng, ano, ng ka-grupo ko sa Grab.
Ah. Oo.
Bali, ngayon ko po kasi siyang, ano.
Ah, okay. Sige. So, share na lang yung mga videos natin, no?
Opo, opo.
Hanggang sa YouTube, Daddy Frankie din.
Opo.
Ayan, sige. Dahil naghahanap buhay mga kababayan at ito yung ating uh, layunin talaga, makapagbigay ng gulong na tiyak na maaasahan. Kaya ito, ibibigay na natin kasi may di-deliver pa pagkain para hindi maabala. Ano pangalan, sir, ulit?
Adrian Ugalde po.
Eh, taga saan ka?
Taga Bacoor lang.
Taga Bacoor lang. Ayan, God bless.
May delivery kasi sakto pa ganun.
Ah, ganon. O, sige.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Ayan. Support din yung mga kasamahan ko sa team.
Apo, may nakita ko po sa comment.
Ayan. Makikita mo naman.
Daddy Frankie po. Yun.
Ayan. Thank you.
Maraming maraming salamat po.
<laughs> Salamat.
Deliver na.
Ayan. Pangatlo. Ayan. Hindi kami alis dito mga kababayan. Ingat hindi mauubos yung dala naming gulong. Okay. Ayan. Naghahanap buhay pa si brother. Ingat, ingat. Ayan, thank you.
So, ayun, nakatatlo na tayo.
Nakatatlo na tayo mga kababayan.
So, tatlong bagong subscriber, that's ha? Bagong followers na.
Oo. Ayan. Maraming maraming salamat po mga kababayan.
Masaya, masaya ang Team Daddy Frankie mga kababayan. Alam ko maliit na bagay yan, pero sa mga kababayan natin naghahanap buhay, maraming salamat, no, sa pamamagitan po ng pagbigay natin ng gulong sa mga kapwa nating rider. Alam ko maliit na bagay yan mga kababayan, pero para sa kanila, kita nyo naman yung uh, saya, galak pag nabigyan natin sila ng gulong. Diba? Malaking bagay na rin yung instead na ibili nila ng gulong, ibibigay na lang nila sa kanilang family, no? Pambili na lang ng pagkain. Kaya malaking bagay po iyon. Kaya sa inyong uh, lahat yan na nandyan, na nakasuporta sa Team Daddy Frankie, naka-follower, mga subscriber, mga viewers natin, lalong-lalo sa mga kababayan nating O F W, thank you so much. Hindi po ito magagawa ng Daddy Frankie kung hindi rin sa suporta ninyo at kung hindi rin sa suporta ng aking team at higit sa lahat sa gabay ng ating Panginoong Diyos. Kaya nawa, uh, i-bless niya tayo parati araw-araw na ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. So mga kababayan, may tatlo pang gulong, no? So tuloy-tuloy lang tayo mga kababayan, hindi kami alis dito hanggat hindi naubos ito.
Opo, tatlo pa.
Kaya sa mga malalapit dyan na rider, mag-ingat po kayo, hihintayin po namin kayo. Okay?
Riders mga kasama natin dito.
Ayan. Mga riders talaga yan. Siyempre, share ang sa G C nila yan.
Yes, yeah. Ay, ay, isang riders na naman, alright.
Ano yan? Ano meron?
Hey, balita ko may libreng gulong ko ah.
Ah, gulong, halika rito, halika. Kumustahin mo muna yung family mo bago kami dito, dito,
Opo. Hello po guys. Ay, dito
Dito, dito.
dito ka, dito ka bro.
pala.
Oh, may pangapat pa tayo, pangapat.
Pangapat na lucky winner.
Hi guys. Salamat.
Ah, taga saan ka, sir?
Taga Cavite po ako sa ano, Molino na yun, napanood ko yung live sa Facebook.
Ah, Molino. Galing ka pa ng Molino.
Opo.
Malayo-layo, no?
Oh, talagang sinadya ng Diyos, ano.
Ano po yun, kuya, ano?
Oh, Molino.
Check natin.
Kuya dito. Wait, ano nga po yung pangalan, itang itang. Nag-appear siya sa ano ko eh.
Sir, pwede pa patanggal yung helmet?
Opo, opo.
<laughs> Napakagwapo ng winner natin. Rap, kuhaan mo si sir. Ayun.
Ano nga po yung pangalan? Ano, nag-appear lang siya sa ano ko eh.
Ah,
Oh, Daddy Frankie.
Ah, Daddy Frankie ako. Ayun, ito po.
Nakapalo na ba yan?
ayun, nakapalo sila.
Uh, hanggang sa YouTube. Ayan, no?
Sa YouTube.
Sa YouTube, di ako nakapag-YouTube, pero papalo ko na po.
Okay.
Sama.
Ano pangalan ni sir?
Ah, John Lloyd po.
John Lloyd. May asawa na?
Apo. Wala po.
Binata pa. Mga kababayan, uh, pang-apat na winner natin si John Lloyd.
Sala.
Ayan.
Let's tingnan niyo talaga, pudpud yung gulong niya.
Opo, yung likod.
Ayun. Eh, pakita mo yung motor niya.
<laughs> Sinadya ko na po eh.
Ayan, okay.
Pakita natin. Ha, pakita natin po yung gulong niya po.
Pudpud na yung ano ko po eh, likod eh. Sa akin nakita ko.
Oh, very good.
Na ano na, na parang lubak-lubak na yung gulong niya.
Ah, lubak-lubak na. So, ayan mga kababayan, isang uh, pang-apat na lucky winners natin from
Molino po, Cavite.
from Molino. Ayan, medyo malayo-layo pero pinuntahan niya talaga. Kaya salamat bro.
Opo.
Ayan, sana makatulong ito sa'yo.
Maraming salamat po.
Ayan.
Ano pa?
<laughs> Okay. Pero, ayan, sige, ingat ka.
Salamat po. Meron pa. Apa, apa, salamat po.
Okay. Hi bro, ito pa.
Sige po. Ay, yun.
Ayan.
Sticker.
Okay. Para mabilis, bigay natin agad.
Sir, salamat po.
Ingat bro, ingat. Ah, thank you. Ingat. Ayan. Ano yan?
Kita ko yung live niyo, sir eh.
Ah, okay. Saan ang motor mo?
Andun po, nakapark po doon.
Ah, pinark mo daw. Sige, sige. Halika, dito ka.
Dito ka.
Panglima.
So may panglima na po dumating.
Dito ka, sir.
No?
Ayan. Kumusta, sir?
Ah, ayos naman, sir.
Ano pangalan?
Ah, Robby po.
May asawa na?
Ah, wala po.
Wala pa. Mga kababayan, napapansin nyo, mga pogi yung mga winner na dumarating, no?
<laughs>
Oo, mukha po ah.
<laughs> Shoutout mo yung mga magulang mo.
Ah, shoutout po sa nanay at tatay ko.
Ayan. Nakapalo ka na ba kay Daddy Frankie?
Ah, yes, sir.
Yun, salamat naman.
Nap napapanood ko rin yung mga video niyo, sir, yung tatulong ko sa matatanda at babae.
Ayan, very good. O, ayan, legit followers natin yan mga kababayan. Basta pa-share-share lang mga bro, ha?
Ay,
At uh, ano, uh, sa pag-share natin, mas makakatulong pa tayo.
ay,
No? Okay, so hindi na natin to patatagalin, no?
apo.
<laughs> O, ikaw naman bro. Ayan. Ulitin ko mga kababayan, hindi po ito sponsor ng Shipa Philippines. Ayan, naibigan ko lang po ang Shipa Tire dahil alam ko matibay at matatag at syempre affordable na babagay sa mga kapwa natin uh, riders. Kaya ito, ito pinapamigay. At ito rin ang ginagamit ng aking mga rider. Kaya maraming maraming salamat bro. Ingat.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ha? Ayan. Ingat sa pagdadrive.
Okay po, okay po.
Ano na lang po, pa-share na lang ng mga videos ni Daddy Frankie.
Ay, matik naman yan, sir.
Yun. Matik.
Salamat po.
<laughs> Salamat. Ingat.
Thank you po, Daddy Frankie.
Yun. Ilan na lang?
So, may isa na lang, isa na lang.
Isa na lang. Tapos biglang dadami darating. <laughs>
Isa na lang po. Um,
Isa na lang mga kababayan. Nika Galima, mega love shoutout. Glinda.